Maulan po. Ah. Pero mas gusto po nila yung ganitong umuulan. Mas maginhawa daw pong magtrabaho kaysa yung katirika ng araw.
Tama kung tatrabaho sa bahay.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, may patrabaho po ulit tayo ngayon doon po sa bahay po ni Adyaw. Yung harap po ng bahay po nila, doon po sa may tapat ng bintana ay papagawaan po natin ang kwarto po ni Dayan para si Dayan po ay magkaroon po ng sariling kwarto. Ayan, bali simpleng kwarto lang po. Ang mahalaga po ay meron po siyang privacy at meron po siyang sariling kwarto kapag ka po siya ay gawa ng siya nga po ay nasa Maynila ngayon, doon po nag-aaral, ay para kapag siya po ay umuwi ay meron nga po siyang sariling kwarto. Yan po at sinusukatan na po ni Tilat itong gagawaing kwarto po ni Dayan para matansya po kung ilang hollow blocks po ang kailangang bilhin. Ayan po at naglilista na po si Tilat ng mga bibilhin. Hollow block, semento, bakal, tire wire. Hani, Tilat? Teo! <laughs> Masaya po ang aming Teo.
Parang wala nang sipon na ate.
<laughs> Bagong gising ko yan.
Parang wala nang sipon.
<laughs> Oo. Lagi naman at yan po at dumating na yung mga bakal doon po ah.
Dalawa na apat. Aba! Hinahatid na kartaman dito.
Yan pong mga semento po ay ihahabilin muna ni Adyaw dito po ah.
Ito na ito.
Dito muna po ihahabilin yung semento sa balkonahe po ni na Unik.
The next day.
Ayan po si Tilat at nag-uumpisa na pong mag-layout. Siya po'y naghuhukay na ng paglalagyan po ng hollow blocks. Ayan po at nag-uumpisa na po si Tilat dito sa kabilang gilid naman. Ito, ito muna pong kwarto ang uunahin. Hanggang dun baga, Tilat ay di matatanggal yung saging.
Doon sa may gilid na gano'n.
Ah, hanggang doon. Sa bagay, may nasuwihan eh. Saka yung ba yung dalawang suwi, ay ari lang kayong itanim eh.
Malay. Ata?
Oo, aring itanim iyan. Update po. Dito sa pagtatrabaho ni Tilat. Natanggal na po yung saging doon ah, sa harap.
Ato.
Ah, itutuloy mo na Tilat. Pag ganyan ah.
Hanggang doon na lang daw eh.
Ay, sige.
Sabi ko sa inyo. Pero ito, malaki na ito. Hanggang dito ah.
Hanggang saan ba ay ang kwarto? Ah, diyan. Ay, sige, oo.
Hanggang yung tiros ah. Malaki-laki pa nung kanila. Hindi na konti.
Ay, lalagyan din lang naman ito ng basura.
Madami, madami akong ano ay pabibili bakal. Ay, wala akong nadating magbabakal.
Batang uso. Ito na lang ang gagawin niyo. Amin po itatapon ni Adyaw itong mga sukal. Doon sa gilid.
Hindi ko naman ano.
Okay na yan. Okay ka na. Ang kapilata. Ang sa gilid.
Dinadakot na po ni Adyaw yung mga sukal. Yan naman po ay mga nabubulok. Yan po doon na lang sa likod ng bahay po namin itatapon. Para malinis po dito sa harap po ng kanyang bahay. Yun pong isang salamin doon sa harap ng bahay ay tatanggalin na po iyon. Sasarado na po iyon. At yung pong salamin ay dito na lang po ililipat. Ah. Dito na lang po maggagawa ng bintana sa harap ni Dayan.
One time, big time!
Ah, dahan-dahan lang pa ko, iwanin ko lang. Buntot lang, buntot.
Doon po sa likod ni Adyaw yan itatapon at yan ay nabubulok. Tapos Adyaw, pag nabulok ay tamnan mo ng sili doon o kaya ay talong.
Mga gulay doon eh.
Pataba. Ah. Pinakampataba. Ah.
Nagtumaig na ay ako ng pera.
Ah.
three K! One hour!
Ayan po, si Bossing ay tutulong na rin po. Paghuhukay.
Ang na bakal ng panghaligi. Doon na inyong bakal, kami panghaligi. <laughs> Sabi ng bo, ang boss ay sabi sabi ano? Ay,
Alin? Ayun na.
Yan na taga pa yung paya nila.
<laughs>
Ito na may lupa na.
Saan kayo maghahalo doon sa may kay Adyaw? Nawinalis.
Pare, aray kami din maghalo sa taas!
Punta lang ka. Pupunta lang ng palistaan niya, hindi mo lang ulam. Eh, sisirok lang.
Oh, kala ko kaya magtaraman ng mga ulan, ba't kayo tatrabaho ulan?
Wala kami palsamo.
<laughs> Yun lang.
Paglalakas si Paring Boy!
Malinis din. Ay, may mga tete, mainit ako ngayon.
Kaya na Kuya Emil at tara, Gcash.
Pag may, may basura, ay sigaan agad. Hindi ko na pinapantay ng... Bigla naman umulan eh. Hmm, bigat.
Ano yan? Panambak?
Diyan mo na nga lang, Adyaw, at yung mga dadagan na diyan.
Ako sa iyo yun.
Oo.
Hindi may ariba.
Ayan na.
Katuwa ko daw naman ng lupa.
<laughs> Tatamba ka naman yan ng lupa. Ah.
Oo. Ano kay bubukong. Pati, pati pa naman ng manok pa.
Ano na ako na ano.
Maulan po. Ah. Pero mas gusto po nila yung ganitong umuulan. Mas maginhawa daw pong magtrabaho kaysa yung katirika ng araw.
Kaya maigi ko mainit. Tama ako nagtatrabaho sa bahay, ganito kaulan. Nasa mainit. Aba nakakahinga sin.
Oo, kapag mainit ate huyahan eh.
Ba, kung nasa mga pakiramdam, ano kang naman sila, tapos.
Mas maganda pa daw pong magtrabaho ng ganitong umuulan at maginhawa kaysa yung kainitan ng araw.
Pwede sa mga nanay kilabas ay dire-diretsyon. Aba, ay pag yung mainit sa nakakabasa, ay sakit na.
Papalagyan na rin po natin ng bubong dito sa harap para po yung ulan ay hindi po pumapasok doon po sa loob po ni Adyaw. Tumatagos po doon sa may pintuan, doon sa ibaba po nila.
Oh, sayang yung kayo ulit na ng oh, akin na bubukas na.
Yung ampiyas po ng ulan ay pumapasok doon sa kanilang salas. Pag may bubong na po, hindi na. Bali, ang mangyayari po dito ay simula po dito asa kay Bossing, papunta doon ay kwarto ni Dayan. Tapos ito po yung kabaak kay Teres. Parang balkonahe po ni Adyaw.
Ara, sino nang may patrabaho?
Oh, pag lumaki-laki pa yung anak niya, ay dito pa. Ari pa isang kwarto dito, basta dalawang mga anak.
<laughs> Oo, honey, pwede pang magdugsong.
Magkasama ba? Oo. Isa pa dito kwarto.
Kay Gio ni Dustin.
Oo, magkasama.
Isang, ko
Dito, hindi na kayo.
Hindi na si...
isang kwarto pa dito, akasya pa.
Ito may kanya pa rin.
Maluwang pa po itong lote po ni Adyaw.
Panghalos. Oo, oh, ano yung isa?
Baka dito ka dito. Ano. May isang kwarto pa yan. Ha? Dalawang anak na lalaki. Doon na ito na ano, dito ang diyaw.
Silong muna po at uh, medyo lumakas po ang ulan. Pag tumigil po mamaya ay saka uli.
Lalo.
Pahipahinga rin po pag may time. Parang ay puno. Honey. Ah, baka yung puno ng bayabas dati, honey.
Bukol Maria sila. Ano niya? Mga ano. Lalo.
Pagpo-flooring ay kahit mataas dito sa ano ah, sa kwarto ni Dayan para matakloban yung septic tank ah. Pero dito sa pinakanteris nila ay kahit mas mababa doon ah, ng kaunti eh. Doon po sa kanilang may salas.
Ito pala tanggalin ko itong mga bulong. Han.
O kaya may ahas, wala.
Kaya nga.
Wala, wala na. Hindi na ko ba sa kanya sila?
Oo, oh, dito may ahas eh.
Sino pag-awin ka na pala, eh, gagawin.
O kaya may sawa.
Ba, may as. Ba, nani, as!
Doon tayo ulit.
Oh,
Ah, ito.
Hindi ako mga panambak.
sinisira na po ni Adyaw yung puno po ng saging para po hindi na sumuwi.
Ba't sila yung pagpagpagatan?
Hmm.
Ay, nakatak niya ito.
O kaya na rin po ni Tilat doon ah, sa gilid. Maluwang din naman tong kwarto ni Dayan, hani.
Hmm.
Maluwang.
Ano oh?
Maluwang ito kasi dun ah.
Mas maluwang nga dito sa amin ay.
Ah, mas maluwang daw po itong magiging kwarto ni Dayan kaysa doon po sa kwarto po ni Adyaw.
Gawa na eh, eh, dito ah. Eh. Dito ah.
Lian.
Ito ba, di maliit naman ang tiro, sa gitna mo lang. Maliit yung kwarto. Ah, halos ito din, laki lang yung kwarto nun ah.
Wala.
Tapos lang.
Hmm.
Oo, kasi kung may, kung may nag-iisa, hindi naman.
Ganun, nakalaki hindi.
Hmm. Kaya sila kasi lang namin kwarto. Malaki na naman ang kwarto namin.
Malagkit ang lupa, Tilat, hani.
Basta ay.
Malagkit po ang lupa at basa.
Ay, natabunan ng cellphone no.
Ano kaya, madali ang pakoy.
Maliwag lang po sa ganayan paghukay po ng lupa. Pero pag naasintahan na po ng hollow blocks ay mabilis na po. Dire-diretso na.
Ibig siya eh, tilat pagka nilagyan ng bakal.
Hmm? Ay.
Aligi.
Maganda may lagay na nga.
Kahit wala po, hindi muna. Hanggang dito lang muna sinta. Tungkol ko. Kaya may mababala sinta. Alam pa sila, ang dawil nakaganon na. Paano harap sinta na?
Hoy, grabe po. Mula na po ng malakas. Tigil muna po ang pagpapatrabaho. At uh, laka, sobrang lakas na po ng ulan. At bayan po si Bossing, naglilinis po ng aming electric fan. Lakas ng ulan. Nakulong na po si Bibi Tisha at saka si Sean. Inabot na ng ulan. Kapitbahay. Ayan po at dumating na po yung hollow blocks na pinadeliver po natin. Salamat kay Laila, kay Laila June. Siya po ang napakisuyuan ko para bumili po na itong hollow blocks. Gawa po ng dito po sa Infanta ay wala po kaming makuhaan ng hollow blocks. Ubos po lahat. Kaya sa Nakar na po ako nakakuha. Ayan po at ibinababa na po nila yung mga hollow blocks. Doon po sa Kadatig. Bali yan po ay one hundred peraso na hollow blocks. Ah. Magkano po?
Ay, one four.
one four. Wait lang po.
Mahigit na kasabay.
Ah,
Kami pinagdala diyan sa Kantilan.
may kasabayhan eh.
Oh.
Oo nga at wala ditong makuhaan. Tsaka maganda pati ang hollow blocks ninyo at matibay.
<laughs> Galing po sa galing sa po yun.
Matigas. <laughs> Binababa lang po yung mga hollow blocks.
Pero po, masarap nga tita maligo ngayon.
Si Bossing po ay naglinis na po ng electric fan. Nung umulan po ng malakas ay bayan. Hello po! Kami po ngayon ay paalis. Si Tilat po ay naghakot na po ng graba at simento at sila po ay siya po ay maghahalo na po dito ah. Update na lang po mamaya at kami po may pupuntahan. Siya po ay mag-aasinta na po ng hollow blocks. Kami muna ay paalis. Kami may pupuntahan lang. Nagkatubig po itong hinukay po ni Natilat. Sa sobrang lakas po ng ulan kanina.
<laughs> Parang ito.
At si Adyaw po ay naghahalo na po ng semento.
Napapasama ano ay, ano pa. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan guys, update po dito sa bahay po ni Adyaw. Kami kadadating laang po. At ito na po yung natapos po nila. Si Bossing daw po pala ay tumulong kanina dito paghahalo ng semento at pag-aasinta po nitong mga hollow blocks. Ayan. Ito po yung magiging kwarto po ni Dayan. Tapos ito po ay terrace po nila. Bali, bukas po uli ituloy ang pagtatrabaho po dito sa ginagawang kwarto po ni Dayan. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!